Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, target ng Trade Department na ipatupad sa susunod na linggo ang pinalaking grocery discount sa mga senior citizen at P W Ds. Kasunod yan ang paglabas ng Joint Administrative Order ng ahensya kasama ang Agriculture at Energy Department. Posibleng ipatupad na ito sa Lunes, March twenty-five. Ibig sabihin, nasa isang daan at dalawamput limang piso na kada linggo ang discount cap para sa P W D at senior. Mas mataas yan kumpara sa kasalukuyang animnapu't limang piso kada linggo. Para raw yan makakuha rin sila ng diskwento sa mga produktong di sakop ng twenty percent discount nila. Saklaw din ang kanilang pinamili online sa bagong regulasyon.
Epektibo naman sa susunod na buwan ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng Public-Private Partnership Code. Pinirmahan na kasi kahapon ang I R R. Ayon sa NEDA, layo nitong linawin ang mga malabong probisyon sa Build, Operate, Transfer Law at iba pang polisiya sa P P P. Dahil po dyan, inaasahan ng NEDA na dumami ang mga P P P projects na isusulong. Yun nga lang, posibleng kumonti naman ang mga proyekto na dumadaan sa NEDA. Sa ilalim kasi ng I R R, hindi na kailangang dumaan sa NEDA ng maliliit na proyekto ng mga L G U. Pwede na raw itong aprubahan ng lokal na pamahalaan kung hindi naman ito kailangan ng subsidiya mula sa gobyerno.
Suportado ng Commission on Human Rights ang panukalang isang daang pisong umento sa sahod. Sabi ng C H R, malaking tulong na ito sa kapasidad ng mga manggagawa na buhayin ang kanilang pamilya. Idiniin ng C H R ang kahalagahan ng pagbalanse ng epekto nito sa ekonomiya at pagbigay ng sapat na sahod. Nauna nang nagbabala ang Labor Department na posibleng magresulta ito sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Nangamba rin ang mga pribadong grupo na baka mauwi sa malawakang tanggalan sakaling ipasa ang umento sa sahod.
Bumaba naman daw ang bahagi ng kabuoang requirement ng asin na inaangkat ng Pilipinas noong taong twenty twenty-three. Ayon sa Fisheries Bureau, nasa eighty-four percent na lamang ng salt requirement ang imported noong nakaraang taon. Bahagyang mas maliit yan kumpara sa ninety percent na naitala noong taong twenty twenty-two. Dahil dyan sa paglakas o dahil nga raw yan sa paglakas ng lokal na produksyon. Inaasahan naman ng B F A R na makatulong ang bagong pirmang Philippine Salt Industry Development Act sa pagbibigay buhay sa industriya.
Todo bantay naman ang Bangko Sentral sa posibleng epekto ng El Niño sa inflation. Yan ay lalo't naniniwala ang B S P na bumilis ulit ang inflation nitong Marso. Pangamba ng B S P, Governor Eli Remolona, baka natulak ng matinding tagtuyot ang presyuhan ng bigas. Malaking bahagi raw kasi ng pagpapatubo ng palay ang tubig. Kaya naman dapat ihanda ang mga pagtataya pagdating sa ani at presyo nito. Nauna nang sinabi ni Remolona na posibleng nasa three point nine ang inflation ngayong Marso. Kung sakali, mas mataas ito kumpara sa three point four percent na naitala noong Pebrero. Pero pasok pa rin ito sa dalawa hanggang apat na porsyento na inflation target ng gobyerno.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.